Ang relasyon ng mag-asawa ay minsan sadyang nakakatawa. Maraming pagbabago sa pagitan nung nagliligawan pa saka nung matagal na mag-asawa. Sa mga matagal na mag-asawa, napansin niyo ba? Ito mga halimbawa. Nung nanliligaw pa si Mister, kapag natanong siya ng, "Nasaan ka na ba?" Nako! <laughs> Kilig pa at feel na feel na hinahanap siya. Pero nung matagal nang mag-asawa, parehas pa rin ang tanong, nasaan ka na ba? Pero kinaiinis siya na at bakit daw? Tanong ng tanong na para bang may pinaghihinalaan. Anyari kaya? Dati-rati nung nanliligaw pa eh, meron pang pasalubong at nahihiya kung walang dala. Pero nung mag-asawa na, wala nang ang dala, eh, naghahanap pa. Noong araw eh, napaka-gentleman pa, panay, hatid sundo. Tapos nung mag-asawa na, mag-commute ka na lang. <laughs> At eto pa isa. Sa side naman ni Mister, dati-rati pag may binigay kay Missus, si Missus kinikilig pa, feel na feel. Pero ngayon, pag nagbigay ang Mister, may paghihinala pa. Ano na naman ang ginawa mo? Siguro bumili ka na naman ng pyesa ng motor, ano? Siguro, <laughs> siguro. Wala nang kilig, kinilabutan pa. Alam niyo ba mga misis, na ang ganyang pagtanggap sa mabubuti at mapagmahal na gestures ng asawa niyo ay nakakadala, nakaka-discourage. Minsan naman walang hinala pero sana iba na lang daw. Eh alam niyo naman ng mga lalaki, bibihira yung nakakabili ng tama. Mas mainam pa ay tanggapin ng may appreciation ang mabuting gawa ng asawa. Yan ay pagpapakita na hindi lang yung bigay, kundi yung pag-alaala, yung pagsisikap, yung paggastos niya para sa iyo ay na-appreciate mo. Ang magandang relasyon ay hindi basta-basta dumarating sa mag-asawa dahil ang marriage ay isang journey o paglalakbay na kung saan kailangan pa ding matuto at lumago ng bawat isa. Mahalagang tiyakin na sa bawat aksyon at reaksyon ay nagko-contribute tayo sa paglago sa isa't isa sa positibo at mabuting paraan. Nangangahulugan ito na paminsan ay kailangan magparaya, magpatawad, umunawa at mag-appreciate. Hindi pwedeng puro reklamo at kritisismo. Sabi nga sa Bible, di ba? Baguhin niyo na ang inyong pag-iisip at pag-uugali. Ipakita niyong binago na kayo ng Diyos at binigyan ng buhay na matuwid at banal katulad ng sa Diyos. Yung pagbabagong iyan ay bunga ng pagpapasakop sa Diyos at marapat na lalong masaksihan at mapakinabangan ng mga taong malapit sa atin. Yan ay walang iba kundi ang ating pamilya, lalo na ang ating asawa. Ang pagbabagong buhay ay hindi lang para sa simbahan o sa mga nakakakilala sa iyo. Ang pangunahing magbebenepisyo dito ay yung mga taong may relasyon sa iyo. Kaya nga habang lumalago ka sa ugnayan mo sa Diyos, makikita mong pati ang ugnayan mo sa mga taong nasa buhay mo ay nababago din. Yan ang pagpapala ng Diyos. Kaya mga misis, huwag puro tampo at huwag din pagtampuhan o paghinalaan si Mister, lalo na pag may ginawang mabuti. Makakaasa ka na sa relasyong may puwang sa paglago, ang samahan ay lalong magiging mainam. Asa ka pa, ha?